Good morning po mga ka-project. Nandito na naman po tayo muli para magbigay po sa inyo ng tip kung paano yung paggamit po ng grinder na safety, no? Karamihan po kasi minsan pagka hindi mo pa alam yung paggamit, pag hindi ka marunong, karamihan ganon, no? No? Madalas po ang disgrasya nun kasi ang tapon po ng ito, yung cutting disc, pag ito'y naputol, tsak sa katawan ang tama, no? Kaya dapat babaliktarin nyo ng gano'n, no? Yan. Para yung tapon, kung mabiyak man, papunta roon. Yan, tingnan nyo, at saka hindi siya mabigat hatakin. Pagka dito ka nagsimula, papunta roon, hindi siya mabigat. Kasi kayo yung pag ganun. Kasi pag ganyan, mabigat siyang hatakin kasi ang puwersa halos natin, kung dapat pahatak. Kasi mas mapuwersa tayo sa pahatak kaysa patulak. Kasi pagka ganyan yan, mahirap yan kontrolin pagka dito ka nagsimula. Kaya dapat babaliktarin mo to, dito ka magsisimula. Yan. O, mahirap po kasi, tingnan nyo. Oh. Sample yan, oh. Diba? Dalawang kamay na ang ginagamit ko pero talagang pumipiglas pa rin siya nga kasi malakas po ang puwersa pagka pahatak siya. Pero kapag ikaw naman ipatulak ang gagawin mo, mas magaan. Ngayon, simple ko lang hinawakan, no? Kaliwang kamay lang ang ginamit ko pero magaan lang siya. Kaya nga susubukan nating puputulin. Safety po ito, safety tape po ito sa mga nagpuputol ng bakal na tulad dito makapal, oh. Makapal siya. Delikado, baka mamaya bumigay yung cutting disc. Pagka mali ang pagkahawak nyo, delikado baka tumama sa inyong katawan. Panganib sa buhay ito. Kaya huwag kayong basta-basta gagamit ng grinder kung hindi nyo naman alam gamitin. Yan. Kaya puputol tayo.
Oh, saglit ko lang siya pinutol, oh, mga ka-project. Ganoon po, ano, baka naman may magtanong, baka sabihin, ka-project, papunta sa iyo ang tapo ng ano, ng apoy ah. Baka naman makakapaso yan. Hindi, kaya nga dito ka, nakaiwas ka kasi ang tapon papunta roon. No? Mas lalong panganib pagka ang tapon binaliktad mo ng paganyan, mas lalong panganib yan dahil ang tapon ha, papunta roon. Pero pagka nabiyak to, sa katawan mo ang tama, no? Disgrasya yun ang aabutin mo. Kaya dapat, no, pabalik rin nyo yan. Mas safety yan. Saka mas magaan siyang hatakin, no? Hindi siya kontrolado mo. Kita nyo ha, kaliwang kamay lang ang ginamit ko. Pero hindi ako nahirapan putulin tong ganito kakapal, oh. Makapal to, oh. Oh. Pagka walang ano to, pagka minalas-malas ka rito eh, may maputol yung mabiak itong iyong cutting disc, delikado, no? Kaya sa susunod, kung magputol po kayo, tingnan niyo muna ng maigi, tingin-tingin kayo para nasa safety din po ang inyong buhay. Kasi mahirap ngayon hospital, mahirap maghanap ng pera pagka wala kang ibabayad. Ayan ha. Gagawa po kasi ako ng clam. Clam. To. Na ano to, DIY clam. Panoorin niyo po ha. I-ano ko po ito. Ipo-post ko po ito. Salamat po. Huwag niyo kalimutan. Like, subscribe, like, comment and share. Salamat po.